Andito pa rin yung ibang mga lamesa eh, oh. Nako. Mga abusado. Nire-riprap pa na rin pala dito eh. Guys, magandang araw sa inyong lahat. Ah, nire-riprap pa na. It got away. Hanggang dun. Ang riprap. Ba't may tali dyan? Para saan yan? Bakit may tali dyan? Para saan yan?
Para sa pag lumaki taway lang.
Ha? Ah, tawidan.
Ah.
Andito ngayon ako sa ano, sa Santa Lucia. Dito pa rin sa bayan ng Angat. Hindi ako lumalayo, guys. Sayang ang maraming pera eh. Pagka lumayo ka eh, kailangan ng gastos eh. I want... Ayun yung munisipyo ng aming bayan. Ayun. Sa kabilang ibayo na yun ng ilog na yan. Ah, ginagawa na rin yung riprap sa kabila.
Itong ilog kasi na ito eh, galing ito ng DRT, ito. Tapos dito nagsalubong sa Angat River. Marami siguro tulya diyan. Pagkatagaraw, mapakaraming naliligo dyan, oh. Doon sa kabila na yun, yung Dumaro na yun, oh. Tapos yung tulay ng Angat na mahaba, andyan lang yun sa may siguro 500 meters lang ang layo dyan. Hindi lang nakikita dito sa camera eh. Luso nga dito. Maampon-ampon pa. Kaya tayo hindi lumalayo ng malayong malayo kasi araw-araw nang umuulan dito sa amin eh. Awa. Ito nga, may mga paliguan dito. Ay, dam araw. Aha, napadpad na naman ako sa puno ng alateris eh, pagkarae oh. May favorite na prutas. Alam nyo namang tirador ako ng alateris eh. Halika dito. Kakain muna tayo. Manginginain muna tayo ng alateris. Ang lalaki oh. <laughs> Kakalagdangan na oh. Pinagtatanggal na nila yung lamesa kasi isang baha lang lahat yan, tangay. Ay, may mga naliligo sa kabila oh. May mga nagpipiknik pa eh. <laughs> Po. Tumba. Natumba yung motor sa kabila oh. Mabigat kasi yung motor eh. Nilusong pa sa tubig.
Wala na yung ilog namin. Dati napakaraming isda nito. <clears throat> Pagsilip mo ng tubig ng ganyan, nakikita yung ano, nakikita yung isda. Ngayon, wala na. Wala nang isda. Nauubos na ng mangangain. I want it that way. Balik tayo dito sa may Alateris. Ang dami. Kaso lang matabang na siya. Pagka umuulan, matabang na eh. Nakakasipsip ng maraming tubig. Tabang. Tabang, tabang. <clears throat> Tara na. Ay, maganda yung CR na ito. Oo. Ngayon ako nakakita ng CR na maganda. <clears throat> Oo. Tanyo. Tagusan ng ano. Kaya pagtatae ka rito eh, kitang-kita na ang pati buni sa puwit mo. Let's go. Tayo pupunta. Galain natin to lugar na to. Kahit maputik. <laughs> Diba? Kahit putik na putik yung dinadaanan ko na eh. Pasok siya.
Andito pa rin yung ibang mga lamesa eh, oh. Di pinaalis. Pero pag lumaki ilog, lahat yan anod. I want that way. Sarap gumala. Sarap mamasyal. Ayun yung tulay oh. Eh, sa malayo na yun oh. Ay, namimingwit. Ayun yung tulay. Malayo na yon. Galing ng General Alejo Highway tapos kakanan papuntang DRT. Pagkanan mo ng DRT, Balti Road naman yung <clears throat> road na yan. Tapos namimingwit. Wala pang huli. Maganda talaga yung gulong mo eh. Pang dirt, ano eh, pang dirt bike. Kahit sa putikan eh. Nadadala mo yung motor mo. Hindi masyadong apektado ng dulas eh. Tsaka ng putik eh. Oh, may bakang nakaharang ah. Pwede sana tayong tumawid dyan eh. Kaso lang yung baka parang ano eh. Mayroong iniisip na kakaiba eh. Mo. Kaya sana tayo lulusot eh. Paglusot natin dyan, ano na eh, yung tawag dito, yung highway na eh. Ay, nakapula pala ako. Kaya pala. Kaya pala yung baka ay nakatingin sa atin, nakapula pala ako eh. Yan yung mga kulay na Ano ng baka eh. Kitang-kita. Mo. Ayoko tumuloy dyan. Alam ko iniisip mo. Dito ako. Masakit kaya maswang. Balik-balik tayo dun sa pinanggalingan natin. Nung panahon nung kami namimingwit dito, kilo, 2 kilo, 5 kilo. Ganyan karami huli namin ngayon. Oh, tagares. Wala nang halos isda sa ilog. Kanain ng lason, kanain ng kuryente, tirahin ng mga pasabog. Nako. Mga abusado. Aha. Mambo na. Tayo may dalang kapote at saka payong. Tayo ready sa ganyang sitwasyon. Grabe. Putik. Andar yan. Aking gulong ay magaspang eh. Makakanayan. Kahit putikan yung daan, Woohoo!